Mapagpalang gabi po sa ating lahat, mga kapatid. Mga kapatid natin dyan sa spiritual, mga bro, sis, at sa lahat po ng nanonood po. Kumusta po kayo? Welcome po ulit sa ating channel, ang SIQUIJOR Healing Island. At so kung bago pa lang po kayo sa channel, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-like at comment, at huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin po notification bell para lagi po updated sa tuwing meron po akong bagong upload ng mga video, no? So for today's video mga kapatid ay, no, ako po ay bumabati po sa inyo na advance Merry Christmas po sa inyong lahat, no? Sa mga kapatid natin dyan sa spiritual, mga kakilala ko po dyan sa YouTube, mga vlogger, no, na mga antingero. Maligayang Pasko po sa ating lahat, no? Advance Merry Christmas po. So ito po yung pinaka ano mga kapatid, kasi matagal-tagal na rin tayong hindi nag-uusap at hindi man ako makapag-live ngayon, pero magda-download ako ng video, no? Kasi may mga nagko-comment kasi sa mga ano ko, sa mga gamit na pinopost ko, no? Paalala ko lang po sa lahat, ang mga gamit po yan mga kapatid ay wala na po yan, no? Kumbaga sold out na po yan, lalo na po yung salsagan na Electrum. Yung bao, yung mga laman ng mga bao, okay yon. Bagong ano ko yon, bagong upload ko yon. Pinapakita ko po sa inyo kung ano po yung mga iba't ibang uring sangkap na sinasangkap ko. O kung paano ko po siya kinasa. At soon, pag matapos ko na pong tahasan, alam niyo naman po yung tahas, no? Hindi po biro magtahas. Naglalaan po talaga ako ng panahon at ang oras, no? Naglalaan po ako dyan. Kasi kahit kalikasan yan mga kapatid, para lalong kumapit ang bertod, dapat tahasan mo yan. Yan po yung ano ko, yan po yung may habilin ko po na salita po sa inyo. Oh, kahit kalikasan yan. Pag natahasan yan, alam niyo proseso kung paano yan ano, palakasin. Ang taong makakakuha niyan, makakaasa talaga sa tulong ng Panginoon Diyos na si Yahweh. Maliligtas po talaga sa oras ng kapahamakan. Kaya hindi po biro magtahas ng gamit mga kapatid. Hindi po biro. Kaya Yun po, no. Tsaka ano, wala po talaga akong mga upload ngayon, no, ng mga panibagong gamit, pero soon lang pag matapos ito matahasan ang bao, bari isang set po ito mga kapatid, no. Pasensya na po kayo, madilim po ako dito, no, sa aking ano pwesto. Nandito kasi ako sa labas. Kaya pag matapos po ito mga kapatid ay ano, ay pwede ko na pong maibahagi po sa inyo ang mga kagamitang ito. Oh, ito yung mga kagamitan mga kapatid na in-upgrade ko po mga kapatid. Lima lang ito, puro mga medalya. Bao na walang mata, no? Pero ang beads niya ay gumamila silis po. Kaya pakiantay lang po, loobin matapos ito pagtahas at pwede ko na pong maibahagi po sa inyo ang kagamitang ito. At loobin lang sa susunod na taon, alam naman natin na patuloy po natin ginagampanan yung tungkulin natin, yung pagtulong natin sa kapwa, sa pagkakasa ng gamit, pagiging isang kasador, upang marami po tayong matulungan ng mga tao na nangangarap at gusto magkaroon ng kagamitan pang-espiritual. Kasi pinakamahalaga kasi ito mga kapatid na dapat nating makamtan sa ating buhay, ang gamit po na pang-espiritual. Mas mahalaga pa ito sa ginto o alahas sapagkat ito ay kaya pong iligtas yung buhay natin. O kaya pong iligtas yung buhay natin. O, pero ang alahas, wala po yan. Ang kaya lang po yan isang la at maging pira. Pero hindi po yan kayang ipagtanggol yung katawang lupa natin. Kaya yun ang dapat nating pangarapin, yung mga kagamitan pang-espiritual. Sa pinakasimple lang po ng mga kagamitan mga kapatid, yung mga healing oil, bao na isang mata, bao na walang mata, salsagan maya-maya, at kung ano pa mang mayroon ako na mga kasanggamit, mga sinturon, makakatulong po yan sa inyo. O makakatulong po yan sa inyo, sa mga nagtitiwala po sa akin. O, basta sundin nyo lang po yung mga bilin. Tulad po ng mga nakakuha sa akin na nasa ano ko na, naging friend ko na sa FB. Kasi Malalaman nyo naman po mga kapatid kung ang isang tao ay totoo ba sa inyo, sa inyong harapan. Sa pagsasalita pala niya, malalaman mo na kung anong klaseng tao yan. No. Yun po. Kasi kung ano po yung makita niyo po sa akin dito sa YouTube, ganon din po ako sa Facebook. O, ganon din po ako sa aking account. Ang aking account, hindi pa rin nagbabago yan. Alexander C. Sia. O SIA. O, yan po yung pangalan ko, Alexander C. Sia. O, ulitin ko po. Yun pa rin yan. At doon, makikita niyo po yung mga patunay doon. Yung mga tao na natulungan ko at mga patunay patungkol sa mga gamit na kinuha nila sa akin, doon niyo po makikita sa mismong account ko sa FB. O, at andun din po yung mga kinasa ko pong mga kagamitan pang espiritual. O, kaya lang may halo yun. May halo yung mga vlog na pagpapatawa kasi mahilig ako magpatawa mga kapatid. Komedyante po ako sa totoo lang, no? No, para ano, pang pawala stress lang ba, no? Nagba-vlog din po ako, no? Kaya yun po. Pero sa pagdating sa karunungang espiritual, yung mga ganyan na mga ano, mga pagpapatawa, isang tabi muna natin yan. Mag-focus muna tayo sa mga kagamitan kung paano natin mapalakas yan, maging timbang yung puwersa niya para ang tao makakuha, makaramdam po talaga ng puwersa at enerhiya. Kung hindi man, masiguro po na maligtas po yung tao na makakakuha po sa gamit po natin na pang-espiritual. Kaya yun po, no? At yun lang, gusto ko lang mag-update sa inyo at gusto ko rin kayong kumustahin. Yun lang po mga kapatid, kasi matagal na rin po ako sa YouTube, ilang taon na rin po, at ilang taon na rin po kayo nakasubaybay sa akin, at alam ko po na kahit kailan hindi niyo po ako iniwan o binash, no? Nandyan po kayo lagi para suportaan ako at siyempre, ang turing niyo sa akin bilang kapatid sa espiritual. No? Kasi hangad ko lang po ang kapayapaan at katiwasayan sa buong bansa, no? Matiwasay lang po yung ano ko, pamumuhay ko.
Masaya na po ako dyan, no? At ganun din po sa inyo. Hinahangad ko rin po na maging masaya po yung pamumuhay po ninyo. Na kahit ngayong panahon, sinusubok tayo, no, ng mga kalamidad, mga bagyo, na hindi natin alam kung kailan darating o kailan papatungo, no, sa mga bawat lugar po natin. Ngunit nadaig pa rin ng taas at alam ng taas na ito'y pagsubok lamang para sa ating mga tao. Kasi mga kapatid, sinusubok kasi tayo ng Panginoon kung gaano po tayo ka tiwala po sa Kanya, kung gaano po katibay yung pananalig natin sa Kanya. Kaya po tayo sinusubukan ng panahon. So, yun lamang po mga kapatid, no? Kinukumusta ko lang po kayo. Mag-update lang po ako sa oras na ito'y matapos ko po sa pagtahas, no? At soon, pag mabuo po yung mga kinakasa kong bago, magkakasa po ako ng panibagong kagamitan pang espiritual. Yung mga sinusuot na po. Yung mga sinusuot sa katawan, yung kagaya ng bakos, yung host, magkakasa na po ako niyan. Oh. Sa panibagong pagbukas ng mga dimension. Oh. Kasi iba kasi yung karunungan ko mga kapatid. Iba din po ang karunungan na nagmula po sa inyo. Magkakaiba po tayo ng karunungan. Ngunit, magkakapatid po tayo sa espiritual. Nag-iisa pa rin ang ating paniniwala. Walang iba ang ating Panginoong Diyos na si Yahweh at ang Panginoong Diyos na si Hesus Kristo ng Nazaret. So yun lamang po, no. Mapagpalang gabi po sa ating lahat. At advance Merry Christmas po. Mabuhay po tayong lahat mga kaumi at mga ka-espiritual. Bye-bye po.